Tanong ni Sonder, sino daw ba nagpauso ng provincial rate na yan? Tingnan natin ha. Ayan. Ayon sa news article na to, no, yung provincial rate ay dahil yan dyan sa Wage Rationalization Act or RA 6727. Noong 1989, July, yan pinatupad, no? Dati, 89 pesos lang daw lahat ng minimum wage sa buong bansa, kahit Luzon, Visayas, Mindanao. Nung nag-take effect yan noong July 1989, tumaas daw automatic ng 25 pesos buong bansa, no? So across the board. Sino ang presidente noong 1989? Eh di si Cory Aquino. Sino ang labor secretary niyan? Si Franklin Drilon. Tingnan naman natin ngayon kung magkano ba ang itinaas ng minimum wage sa iba't ibang parte ng Pilipinas simula noong 1989, no? Ito galing to sa GMA 7, no, na datos. Makikita mo diyan, noong panahon ni Aquino, NCR na lang muna tingnan natin ha. 29 pesos daw ang itinaas. Nung panahon ni Ramos, 80. Panahon ni Erap, 52. Panahon ni GMA, 154 pesos. Ayan, no, kita nyo dyan. Nung panahon ni PNoy, 87. Panahon ni Duterte, 79. Ngayon kay Marcos, 40 plus yung may 35 pesos nung itong buwan lang. So, 75 pesos na yan. So, ayan. Tingnan nyo na lang. I-post nyo na lang para ano. So, magkano na ngayon ang lahat ng minimum wage na per probinsya? So, eto yan. Yung NCR na yan, ano na yan, 645 dahil nga doon sa pinatupad na 35 pesos wage increase itong July 2024 lang. Pero ayan, tingnan nyo lahat. So ayan, no, ang pinakamababa dyan ay BARMM, 361 pesos. Ngayon taon kasi, NCR pa lang ang itinataas, yung 35 pesos, no? So ayan, yan ang naging resulta. Simula nung Cory time, Ramos, Erap, hanggang ngayon na BBM uli, eh, provincial rate pa rin. Isa sa mga advokasya ko ay buwagin yung provincial rate na yan sa pamamagitan ng pag-amyenda o pagrepaso ng Wage Rationalization Act na yan.